Hello, mga kainday ko! Ayan, another day, another entry na naman tayo for today's video. Siyempre, bilang isang content creator ay talaga naman ang inyong Inday Maria ay todo-todo entry ngayon. Alam nyo naman na hindi ganun kalakihan ang sinahod natin itong mga nakaraan, kaya kailangan talaga nating galingan. Ang hirap din naman kasi talaga, mga kainday ko, kapag basta na lang tayo kumukuha ng video na hindi sa atin dahil nagkakaroon talaga tayo ng violation. Kaya kailangan natin banatan ng original content. Ay, talaga naman. Dahil wala nga masyadong gawa ngayon sa trabaho namin, mga kainday ko, ay talaga naman ang inyong Inday Maria ay maaga ngayon nakakauwi. Kaya kahit papaano ay nakakapagkilos-kilos ako ng mga gawaing bahay namin kasi alam nyo naman na iba talaga kapag nanay ang kumilos sa mga gawaing bahay. Kapag sila lang kasi ay talagang kahit sinabi nilang nakapaglinis na sila ay talaga namang hindi pa rin talaga malinis sa paningin natin. <laughs> Ay, ganun din ba ang nakikita niyo, mga kainday ko, kapag sila-sila lang ang mga naiiwan sa bahay? Hindi katulad sa atin na talaga kapag tayong naglinis ay talagang ang linis talaga ng kapaligiran. Dahil medyo marami na nga yung labahan namin, mga kainday ko, kaya eto, tinupi ko na nga yung aking mga nilabahan noong linggo. At eto, maglalaba na naman ang inyong Inday Maria para naman hindi ako matambakan. Alam niyo naman na wala din ibang kikilos dito kundi ako lang. Ay, <laughs> charis lang po. Naglalaba po talaga yung mister ko, kaya lang syempre iba pa rin yung kapag tayo ang naglalaba dahil nakasanayan na nga natin, mga kainday ko, na tayo talaga ang kumikilos dito sa bahay. At habang naglalaba nga ako ay nagluto na rin ako ng ulam namin. Nag-request kasi ng munggo ang aking Inday Sofia, mga kainday ko, kaya nagbilin na ako sa aking mister na bumili na rin siya ng isda kahit ilang piraso lang. Mas masarap pa rin talaga kumain ng munggo kapag meron itong kapartner na isda. Ay, talaga naman. At habang nagluluto nga ako ng isda sa kalan, mga kainday ko, ay nagpapakulo na rin talaga ako ng munggo dito sa rice cooker para naman pagkatapos kong magluto ng isda ay gigisahin ko na lang ang munggo na aking pinakuluan. Alam niyo ba, mga kainday ko, tuwing nagpapalambot ako ng munggo ay talagang nilalagyan ko yan ng tinidor. Ewan ko ba kung ano talaga yung ano dun sa paglagay ng tinidor kapag nagpapakulo ng munggo. Pero yun kasi ang nakasanayan ko nung nabubuhay pa ang mama ko. At eto, tawang-tawa nga ako, mga kainday ko, dahil eto na nga, takang-taka ako bakit hindi lumambot yung tinidor. <laughs> Ay, charis lang po. Basta nakagawian ko lang talaga siya, mga kainday ko, at talagang hanggang ngayon ay ginagawa ko po talaga tuwing nagluluto ako ng munggo. Hindi ko alam kung bakit kailangan ito lagyan ng tinidor, pero talagang natutuwa ako, mga kainday ko, kaya ayun, ginagawa ko pa din. At syempre pinapakita ko lang din sa inyo, di ba? O kita nyo naman kung gaano ako kapawis dahil habang nagluluto ako ay nagpapaikot na rin ako ng nilabhan para naman sabay-sabay silang matapos. Este, makapagtapos sa mga gawaing bahay dahil alam niyo naman, pag hindi natin ito agad ginawa, ay baka aabutin na naman tayo ng hating gabi. <laughs> Ay, talaga naman. Nakabili kasi ako, mga kainday ko, ng chicharon sa katrabaho ko. Shout out sa'yo, James! At eto, niluto ko na nga at ilalagay ko sa munggo. Akala mo siguro ay gagawin kong pulutan, no? Charis lang po. Kaya talaga ako bumili niyan dahil gusto ko talaga magluto ng munggo. Kaya lang nung isang araw, nung naisipan ko magluto ng munggo, ay naubusan naman kami ng gas. Ang hirap din kasi talaga, mga kainday ko, magluto kapag sa rice cooker ka lang lahat-lahat. Sinaing, tsaka ulam. Kaya ang sabi ko kay Inday Sofia, ipasok na lang muna ito sa ref. At kapag nagkaroon na ng gas, ay tsaka namin siya lulutuin. At eto na nga, mga kainday ko, ang pangmalakasan kong munggo, o di ba? Kangkong nga pala ang nilagay kong gulay dyan, mga kainday ko, kasi nung isang araw ay nagbigay ng munggo ang aming kapitbahay at ang gamit niyang gulay ay talbos ng ampalaya at ang sabi ng aking mga junakis ay mapait, kaya yung kangkong na lang ang aming nilagay para naman talagang kapag kakain kami ay pak na pak sa sarap.
Wow.
At pagkatapos namin kumain at eto na nga, naghugas na ng plato ang aking Inday Sofia. At ako naman, nililigpit ko na rin yung washing machine. At syempre, nagbanlaw ng mga pinag-ikutan ng mga damit, mga kainday ko, yung aking Dudong JR. O diba? Dahil dumating na nga siya, kaya siya na ang gumawa at nagpatulong ako. Dahil kawawa naman ako pag sobrang pagod-pagod. Alam niyo naman, may pasok pa tayo kinabukasan. Pinaliguan ko na nga rin ang aking Dudong Kalib dyan kasi syempre matutulog na kami at tapos na ako sa mga gawaing bahay. Kaya maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga sumusuporta sa inyong Inday Maria. At talaga namang itong darating na linggo, kapag maaga kami uuwi o kapag wala kaming pasok, ay magla-live po tayo dahil pipili ako sa inyo ng aming lucky sharer. Lucky sharer na aming mabibigyan ng blessing kahit paunti-unti lang dahil pak na pak naman talaga mag-share ng aming mga video.
Wow.
Kaya kayo, mga kainday ko, keep sharing lang po ng aming mga video. Hindi man ganun kalaking biyaya, pero at least ay naalala ko kayo. So, yun lang po. Bye!